Ilang bagong senador ang nagsabing ebidensya ang magiging batayan sa impeachment proceedings kay Vice President Sara Duterte sa pagbubukas ng twentieth Congress. Ayon kay Senator-elect Imee Marcos, wala pang malinaw na ebidensya na naipapakita kaya't maaga pa para magsalita tungkol dito. Para kay Senator-elect Ping Lacson, kailangan ng matibay at kapani-paniwalang ebidensya para makumbinsi ang labing-anim na senador na bumoto para sa conviction. Samantala, samantala tutol si Sagip Representative Rodante Marcoleta sa proseso ng impeachment at handang ipagtanggol ang kanyang paninindigan. Hihintay naman ni Senator-elect Bong Go ang mga ebidensya bago magbigay ng pahayag hinggil sa impeachment.
Based on evidence po yan. Kung wala naman pong ebidensya, eh di wala. Ano pang itagal natin dito? Sayang po yung panahon. Unahin muna natin yung pagsiservisyo sa ating mga kababayan.
Palagay ko yung katibayan ang uh, maghahari sa lahat. Eh wala pang paglilitis, wala pang pinapakitang ebidensya, wala pa akong nakikita, puros sa haka-haka, puros bali-balita. Kaya hanggang talagang magkaroon ng uh, mga katibayan na makakapagkumbinsi sa atin, hindi naman maaaring magsalita.